Ngayon, bata. Bo, number two. Mister Bye, try me. Ha?
Okay lang.
Nawiwili ka na?
Nangangalay kasi ako eh.
Pero nawiwili ka na?
Mm, nawiwiling bahagya.
Hindi ka ba nakasalamin?
Yeah. Mabilis pa yung bike sa akin. <laughs> Oh my gosh.
Ibig na, sinusod mo katawan mo.
Hindi, nangangalay ako.
Hindi pa nababawas ang battery.
Hmm, hindi pa.
Ano ba? No.
Yan, eh. Huwag kang kakain ng, huwag kang kakain ng daan nila, ha. Tingnan mo yung daan mo. Pag ganyan paligaw, huwag kang kakain ng daan nila. O yan. Meron ng araw sahod.
So guys, ako yung nag-drive papunta doon sa taas, papuntang Amuyong. Kasi nga pumunta kami ng Twin Lakes, nag uh, kumuha ng sahod ni Papa B-Boy. Tapos, uh, ako rin yung bumaba. <laughs> Natatakot ako doon sa, alam niyo yung ano, yung palusong, pa, pababa na ganun. Alalay na lang yung ginagawa ko sa preno. Tapos, hindi na ako bumibirit dito sa silinyador kasi pababa na siya. Sobrang bubulusok ka na kapag ka nag-ano ka pa. Kaya nilaro ko na lang tong um, preno ko. So, yun. Medyo natatakot lang ako dun sa ano, alam niyo yung yung pag malubak. Natatakot ako. Kasi para siyang tataob. Feeling ko lang, pero hindi naman daw siya tataob. Feeling ko lang. Nung single kasi ayaw kong payagan. Namutla na ako, guys. Lagi ako namumutla. Nauubos yung lipstick ko. Si Papa B-Boy ay maglolomi daw. Dumaan siya dun sa lumihan. Dito siya.
So si B-Boy bumibili muna ng ayun. Nag-order muna siya ayun. Andun siya sa lumihan. Kakain daw muna bago bumaba. Kasi pababa na kami. Pauwi na ng bahay. Medyo maaga-aga pa naman ngayon. So maglolomi daw muna. Guys, dahil maaga naman kaming nakarating dito sa bahay, magtatahi muna ako ng cover ni, ano, ni e-bike. Eto. Ito ang gamit ko, hindi na garter. Tali siya. Yan.
Tapos, para pabuhol na lang siya. So, habang tinatahi ko siya, sinasabay ko na yung uh, dito sa tela. Etong tela na to ay dating kumot.
Kung may luma kayong mga kumot dyan na hindi pa naman sira, pwedeng yun na lang yung gamitin.
So, ayan. Isasabay ko siya dito sa pagtatahi ko nito para hindi na ako mahirapang maglusot-lusot pa nito. At tatahiin ko lang siya ng ganyan. Ano to, D I Y. <laughs> Hindi na ako bibili kasi para hindi na rin ako mahirapang maghanap. Mananahi na lang ako, kaya ko namang manahi. Yun nga lang, halata yung tahi niya, hindi siya tahing makina. So kapag may oras, papatahi ko na lang to sa bayaw ko kay Kuya Carlo kapag umuwi siya ulit. Tapos, sa susunod, magtahi pa ako ng isa pa para may pamalit siya. Di kasi po pwedeng wala siyang cover kasi minsan si Ading ay umuupo doon. Doon, umuupo doon natutulog. Minsan nakikita ko sa umaga eh. Nandun siya. Nasasarapan siguro siya, medyo mainit kapag nakaladlad yung ano, tarapal. So, ayan, tatahiin ko lang ng ganyan. Kapag kaya namang tahiin, pwede niyang, doon sa may mga e-bike dyan sa inyo, pwedeng kayo na lang yung gumawa kaysa bibili pa tayo kung meron naman tayong ekstrang mga ano dyan, tela, ayan. Ito naman kasing tela na to, hindi na to ginagamit. Ginawa ko na nga lang din tong pang ano, pang plancha, sa plantsahan. Tapos nilabahan ko, and then kay e-bike ko naman ngayon to ilalagay. Yan, tahi lang.
So guys, ito na ikabit ko na ito sa malaki. Dito sa may likod. Yan, ikabit ko na siya. Yan, ganyan. Ayan. Ito naman sa may sandalan, dito sa may driver seat. Ito, nilagyan ko na rin. Cute ka mo. Yan, sinukat ko siya ng pa, ano lang, uh, pagupit, ganun. Pinantay-pantay ko lang. Wala nang sukat-sukat ng medida. Tapos dito naman sa may sandalan ang ikakabit ko ng panglas sa likod. Ito yung pinakamahaba na sandalan. Tapos dito din yung pinakamalapad na upuan. Ayan, nahulog pa. So, ayan. Ito ay pabuhol lang naman siya kaya hindi siya mahirap ikabit. Mas lalo na kung pag-garter yung ginawa ninyo. Kaso wala akong available na garter. Etong uh, tali lang yung available ko dito. Kaya ito na lang yung nilagay ko. So ayan, kakabit na lang natin ng ganyan. Tapos hihilahin ko lang dito sa may baba yung ano. Yung ganyan lang. Para naman kahit paano safe yung ano, upuan. Kailangan nating alagaan yung mga bagay na nakakatulong sa atin. So ito, malaking tulong to sa paghahatid at sundo ko kay Alyana. Don't forget to like and share and subscribe na rin po. Thank you!